Hi po, magandang umaga. Kanino po mga palay itong nakabilad dito? Magandang umaga mga kuyang. Pwede po magtanong, kanino po itong mga palay na nakabilad dito?
Sa amin po, madam.
Ah, ano, ano po pangalan ni sir?
Leo. Leo Romero.
Ah, ano po?
Leo Romero. Romero.
Ah, ito po bang mga palay na to eh, trader po ba kayo? Ah, taga saan po kayo? Ah, Makatkat-Wit. So ngayong araw po, ilang kaban po ang ibinilad ninyo dyan?
one fifty lang, madam.
one fifty. Ah, okay. So, it, uh, nagsimula po kaninang umaga hanggang anong oras po kayo nagbibilad?
Depende po, madam, pagka sa tuyo niya.
Araw-araw po ba kayo nagbibilad dito?
Hindi naman, madam.
Ah, okay. Magkano po ang kuha ng palay ngayon? Magkano po ang kuha ng palay ngayon per kilo?
Ang lumalakad po ngayon, eighteen.
eighteen, one six zero.
Rumble lang yun, madam.
Arambol po. Ano po ang pinakamataas na kuha ng palay ngayong araw?
Yung two one eight ang pinakamataas na.
Magkano po?
Ano yun, mga nineteen fifty siguro.
So, nandito tayo sa kahabaan ng Guimba Bypass Road kung saan may mga trader na nagbibilad ng palay ngayong araw. At nasa one hundred fifty kabanis daw po ang nandito. Dito sa kaliwa ko, one hundred fifty kabanis daw po ito.
Magandang umaga po. Sino po may-ari ng mga nakabilad na palay dito? Sino po may-ari? Ano po ba yan mga trader ang may-ari? Trader po ba o sariling ani? Sino po ang may-ari nito na truck na to?
Si Mendoza po.
Mendoza. Si Ninyo. O di hindi siya nagpapaani, trader siya. So ang may-ari nito ay si Edita Antonio na taga dyan. So siya, buyer siya, hindi siya nagpapagiik. So ang nakabilad na palay dito ngayon, ito, ay pag-aari ng isang trader, bumibili ng palay, na si Missus Edita Antonio ng Barangay Balingog. Ah, ayan siya, ayan siya, ayan. Sir, pwedeng matanong, ilang kaban po ng palay ang binibilad nyo dito sa bypass araw-araw?
Sandaan lang ho sa akin.
Sandaan lang? Magkano po bang kuha nyo ng palay ngayong araw? Presyo ng palay?
Nuebe.
nineteen, ano po yun? Ano pong variety?
Ano lang po yun? Ah, rumble na po yun.
Rumble po?